Abay, grabe din pala si Mark Williams at talagang may laro din, pinahirapan ng mga Warriors players. Katakot naman ang nangyari kay GP2 na dali sa mukha nila LaMelo Ball at si Draymond, pinatikim nga ito ang Charlotte Hornets rookie. At si Stephen Curry, abay hindi nga napigilan ang kanyang sarili matapos ng ginawa ni Buddy Hield. Golden State Warriors looking to bounce back after their loss last game. Lalabanan nga ngayon ng Charlotte Hornets. Mangyari bang expected na win or may upset na mangyari? Well, start na agad tayo in the first quarter. Stephen Curry, mga idol, Jimmy Butler, two-man game, easy 2 points. Pero ang Hornets naka-easy 2 points din dito sa atake ni Nick Smith Jr. At medyo sloppy nga ang two teams, pero ang Warriors ay umangat naman dito 10-4 matapos nga ng 3-pointer, timeout dyan ng Charlotte. After timeout, Stephen Curry first basket dito, tapos ang former Laker na si Mark Williams, nice putback layup in one motion. And then sumagot si Steph dyan, mga idol, ng isa pa niyang 3-pointer. And then once again, tumira si Steph ng 3-pointer kaso napalpal nga ni Mark Williams at talaga nga namang medyo lumayo na dito ang Warriors, naging double digits na ang kanilang kalamangan at dito nga sila LaMelo Ball, tinulak pa si Jimmy Butler. But sa pagtatapos natin in the first quarter, hindi tambakan ng Hornets, down sila 28-21 nang dahil itong kanilang rookie na si Salaün abay may 3 3-pointers na agad. Second quarter natin, LaMelo Ball quick 5 points para nga gawing 2-point game ang laban. Pero si Draymond Green abay buhat mode nga sa Warriors offense dahil wala pa nga si Stephen Curry on the floor. And then itong si GP2, inatake si Mark Williams at sinabing too small nga daw para sa kanya ang sentro. Pero bumawi naman itong ang sentro ng Hornets, mga idol, sinupalpal itong ang third attempt ni Quinten Post. And after nyan, abay naging back and forth ng laban natin kung saan sila LaMelo Ball and Stephen Curry runs the show para sa kani-kanilang mga teams. Pero hindi nga masyadong nakalayo dito ang Golden State nang dahil malamig ang kanilang 3-point shooting at sumasagot naman kahit papano itong ang Hornets after 2 quarters, 58-49 ang score natin. At sa ating third quarter naman, the Warriors continues to take care of business, nananatiling lamang at itong ang si Mark Williams abay dama ng Warriors players defensively. Sa haba niya nga, magandang depensa. Tapos tumutulong din naman siya sa opensa kaya naman napa-timeout na itong si Coach Kerr. After timeout, abay another Mark Williams dunk, baba na sa 6 points ang lamang ng Warriors. Tapos itong si Gary Payton abay nadali nga sa mukha nila LaMelo Ball, balik tuloy sa locker room. Matapos niya ay nagpatuloy ang shooting struggle ng Golden State at bumaba na lang sa 2 points ang kanilang kalamangan at talagang frustrated na itong si Coach Kerr na technical foul nga. Pero buti na lang dyan na nabuhay itong si Stephen Curry kung saan binalik niya na nga sa double digits ang kanilang kalamangan para palayuin muli ang Hornets. And then dito si Draymond Green naman ang na technical foul matapos ng ginawa dito nga sa rookie ng Hornets. At sa ending nga natin, mga idol, uminit pa itong si Buddy Hield, dalawang 3-pointer si Stephen Curry, napasayaw na nga lang sa kanilang bench. Pero LaMelo Ball para nga tapusin ang quarter, another 3-pointer para gawing 9-point game ang Warriors lead, 86-77.
At dito na nga sa ating fourth quarter, Buddy Hield continues na manguna dito nga sa Warriors offense. At sa first 4 minutes ay nabalik na nga nila sa 15 points ang kanilang advantage dito. Kaya naman ang Hornets abay napatawag ng timeout. After the timeout, Buddy Hield continues, mga idol, ang kanyang shooting at itong si Stephen Curry abay hindi talaga mapigilan ng kanyang sarili at sumasayaw nga dito sa Warriors bench. At nang bumalik pa itong sina Steph, ang starters ng Golden State Warriors, abay hindi na nga nila binigyan pa ng pag-asa na bumalik ang Charlotte Hornets. They took care of business. Tinalo nga ang Hornets sa kanilang home floor, back to winning column.